Isang mapagpalang araw ang pagbati ko sa inyo lahat. Ako po si Ginoong Alan Ortiz at narito po kayo sa, sa aking channel upang matunghayan ang pagtalakay sa panibago nating aralin tungkol sa pahayag sa pagbibigay ng patunay. So, sa aralin ito, matutunghayan natin paano ba tayo makakapagbigay ng mga pahayag sa pagbibigay ng patunay. Tandaan natin, ang mga pahayag ay mga pangungusap na kung saan ipinapakita nito ang katotohanan ng isang bagay. So, ito yung mga pahayag sa pagbibigay natin ng patunay. At ang pangunahing layunin nito ay upang makatulong upang patunayan o kumbinsihin ang madla ng ating mga sinasabi o ng mga paliwanag. Karaniwan may kasama itong datos o patunay upang higit na mapatunayan ang katotohanan sinabi. May iba't ibang pamamaraan upang makapagbigay tayo ng mga pahayag sa pagbibigay ng patunay. Isang halimbawa dito ay nagpapahiwatig. Ang katibayan o ang hindi nakikita o naririnig o maririnig o direktang mahihipo ngunit nasasalamin ang katotohanan sa pamamagitan nito. Sa madaling sabi po, para makabuo tayo ng mga pahiwatig sa pahayag natin, gumagamit tayo ng mga kilos o mga gawin ng tao na sinasamahan natin ng isang kalagayan o sitwasyon. At doon makikita natin na ang kilos ay isang pahiwatig upang bigyan natin ng kahulugan. Halimbawa, humikab si Ryan habang nagkaklase si Ginoong Reyes. Ano ang pinapahiwatig ng pahayag? Tama. Inaantok si Ryan. At ang ginamit nating pahiwatig dito ay yung salitang humikab o yung kilos ni Ryan humikab. O sumubok naman kayo sumulat sa inyong whiteboard o sa inyong mga kwaderno o papel na mga salita, mga panghayag o pangungusap na nagbibigay ng pahiwatig. Dumako naman tayo sa nagpapakita. Pag sinabi natin nagpapakita bilang pahayag na nagbibigay patunay, ang salita ay nagsasaad ng katotohanan at katotohanan ng isang bagay na napatunayan. So, ibig sabihin, may dalawa tayong katibayan dito. Una, ang katotohanan tungkol sa ating sinabi at pangalawa, yung bagay na nagpapatunay doon sa katotohanan sinabi sa pahayag. Halimbawa, ang mga medalyang gintong na napanalunan niya ay patunay ng kanyang pagmamahal sa sports. Ang tanong, ano ang salitang nagpapakita ng patunay dyan o yung bagay? Yung medalyang ginto. Kasi ang katotohanan, yung pagmamahal niya sa sports, yun yung katotohanan. At ang kat- katotohanan nagpapakita ng kanyang ng katotohanan yun ay yung bagay na medalyang ginto. Halimbawa, uh, nanalo siya ng tropeyo sa paligsahan sa pag-awit. So, yung katotohanan, yung pag nanalo siya sa paligsahan sa pag-awit, ano yung kat, uh, nagpapakita ng katotohanan yun? Yung tropeyo. O kayo naman, gumawa ng pahayag na nagpapakita ng uh, nagpapahi, mga pangungusap nagpapahiwatig.
Ay, hindi, nagpapahiwatig o nagbibigay ng, o nagpapakita. Dumako naman tayo sa isa pang uri ng paraan ay tinatawag natin dokumentaryong ebidensya. Okay. Pag sinabi natin dokumentaryong ebidensya, ibig sabihin lahat ng mga katibayan ay makikita natin sa isang uh, video, sa larawan, maaaring sa isang artikulo sa pahayagan, sa internet, o sa iba pa. Okay? Halimbawa, inulat sa pahayagang balita ngayon na lalong bumababa ang ekonomiya ng bansa. Ano yung ginamit na ebidensyang dokumentaryo sa pahayag? Tama, yung pahayagang balita ngayon. Kasi ang katotohanan na pahayag dyan ay yung bumaba ang ekonomiya. Pero saan ang ebidensya natin? Anong dokumenta? Sa, saan na-document yun? So, na, at yun ay inulat sa pahayagang balita ngayon. At yun yun, doon nagmula yung ating ebidensya. Okay? Kayo naman po ang sumulat ng mga halimbawang dokumentaryong ebidensya na pahayag na ginagamitan niya. Dumako naman tayo sa uh, isa pang uri ng paraan ay tinatawag natin nagpapatunay o katunayan. Okay? Pag sinabi natin nagpapatunay o katunayan, ito ang salitang nagpapahayag o nagpapahayag ng pananampalataya o paniniwala sa sinabi. Sa madaling sabi po, ang nagpapatunay o katunayan ay mga pahayag based on your uh, based on your faith, based on spirit, uh, based on biblical truth. So sa madaling sabi, lahat ng mga katotohanan ng sinasabi natin ay pinagbabatayan natin batay sa uh, pananampalataya. So inuugnay natin mula sa Biblia. So yun, based on biblical truth, based on your, based on your faith. Halimbawa, sinabi ni, ni Jesus sa Pariseo na mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ang tanong, ano ang ginamit na ebidensya nagbibigay ng patunay sa pahayag? Okay? Yun yung sinabi ni Jesus. Kasi ang katotohanan diyan ay mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Pero ang katunayan, sino ba nagsabi? Kanino galing? Pa, ano pa, pa, paano mo papapatunayan yan? So yun ay nagmula sa sa week winika ni Jesus. Okay? Or maaari rin tayo magbigay ng mga uh, mga salita na pinapatungkulan mula doon sa Bible. Halimbawa, um, ayon sa uh, Mateo chapter ganto, o kaya uh, sinabi ni Paul o ni, ni Mateo. Okay? So, kasi itutukuyin mo kung anong ano yung sinabi niya sa aklat na yun o sa ang verso yun para mas mapatunayan natin. So, um, sa madaling sabi, uh, binibigyan natin ng ugnay o nire-refer natin ang ating pahayag batay doon sa sa ang bahagi ng Biblia.
Okay? So kayo naman, magbigay ng halimbawang pangungusap na ginagamitan ng salita nagpapatunay o katunayan. Dumako tayo sa sumunod pang uh, paraan sa pagsulat ng pagbibigay ng pahayag na nagbibigay patunay ay ang taglay na matibay na konklusyon. So, ibig sabihin nito, ang ebidensya o impormasyon na ipinapakita na totoong nagpapatibay ng mga katotohanan. Sa madaling sabi, meron ng konklusyon. So, magbibigay tayo ng ebidensya batay sa konklusyon na yon. Halimbawa, pinatunayan ng ekspedisyon ni Ferdinand Magellan na bilog ang mundo sa pamamagitan ng barkong Victoria nang makabalik ito sa Espanya. Ano ang ginamit nating ebidensya na taglay ang matibay na konklusyon? So, ibig sabihin, at hanapin muna natin, nasaan ang konklusyon? Ang konklusyon natin dyan ay bilog ang mundo. Pero ano ang nagpapatunay na bilog ang mundo? Ano yung ebidensya natin? Okay, nang makabalik ito sa Espanya, yung barkong Victoria. Yung ito na yun, tinutukoy nang makabalik yung barko na yun. Okay? So maliwanag. So ibig sabihin, meron tayong uh, konklusyon o katotohanan at papatunayan natin to ano ang nagpapatibay doon sa konklusyon na yun. Okay? O magbigay naman kayo ng halimbawang pangungusap na nagtataglay ng matibay na konklusyon. Sumunod naman po na isa pang paraan sa pagbibigay ng pagpahayag na nagbibigay patunay ay ang kapani-paniwala. Ito ay mga salita na nagpapakita ng ebidensya ay makatotohanan at maaaring makapagpatunay. Sa madaling sabi, uh, nagbigay na tayo ng isang katotohanan pero pinatutunayan pa natin yun para makumbinsi natin yung ating mga uh, kausap o sinasabihan. Um, malimit gumagamit tayo ng mga salitang pagsang-ayon dito. Halimbawa, ng mga totoo, tunay, siya nga, oo, yeah. Gagaya yung mga salita nagbibigay ng kapani-paniwala na talagang maghihikayat sa kausap mo na paniwalaan mo sila sa katotohanan ng sinasabi mo. Halimbawa, talagang maganda si Catriona dahil nanalo siyang Miss Universe. Kaya ang tanong, ano ang ginamit na kapani-paniwalang salita dyan sa pahayag na yan? Okay? Una, yung talaga at yung dahil nanalo siyang Miss Universe. So, dalawa yung katotohanan. So, gumagamit tayo ng salitang pagsang-ayon at yung katotohanan. So, dapat magkaugnay ang dalawang ito. Okay? Kung maliwanag na, sumulat kayo ng halimbawang pahayag na ginagamitan ng kapani-paniwalang salita. So, madaling sabi ha, may pagsang-ayon ng mga salita, katapos yung katotohanan batay dun sa sinasabi mong pahayag.
Dumako naman tayo sa uh, sumunod pa, o ito na yata yung panghuli, ang pinatutunayan ng mga detalye. So, dito sa pinatutunayan ng mga detalye, madali lamang itong intindihin sa pamamagitan ng bibigyan mo ng mga detalye o ini-enumerate mo, iniisa-isa mo yung mga uh, katibayan o katunayan patungkol sa isang katotohanang nais mong ipahayag. Halimbawa, idolo si Florence ng lahat dahil sa kanyang kabaitan, kasipagan at kagalingan sa pag-awit. Ano ang ginamit na detalye sa pahayag? Okay? Tama. Kabaitan, kasipagan at kagalingan sa pag-awit. Kasi ang katotohanan doon ay ah, idolo si Florence ng lahat. So, ano nagpapatunay? Ano yung mga detalyeng magpapatunay doon sa katotohanan iyon? So, inisa-isa natin yung kabaitan, kasipagan at kagalingan sa pag-awit. Mga katangian ni Florence. Okay? Kayo naman ang sumulat sa inyong uh, uh, papel na nagpapakita ng detalye upang ipakita ang patunay o mga detalye. Okay. So, dyan po nagtatapos ang ating pagtalakay sa uh, ating pagtalakay sa mga pahayag na nagbibigay ng patunay. So, uh, sana na makatulong po ko sa inyong uh, uh, sa inyong aralin sa Pilipino. Maraming maraming salamat at magpatuloy po kayong uh, suportahan ang aking channel. Muli, marami pong salamat.